Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon naman po ay ating ituturo ang isa na namang napapakabisang ritual upang iiyak-iyak ang inyong mga mahal na nang iwan sayo at magmamakaawa na tanggapin mo muli sa iyong buhay. Ano ba ang gagawin natin upang mangyari po ito? Siyempre po, ang pinakauna nating kailangan ay ang ating tiwala sa ating gagawin. Lagi po natin yung sinasabi, kailangan po ang tiwala at ang ating mahabang pasensya. May iba po pag gumawa nito ay agad-agad ang resulta, yung iba naman ay kailangan maghintay. Huwag po kayong mainip na pag halimbawa pagkagawa nyo ilang araw pa lamang ay nandun na kayo, walang nangyayari. Kung minsan po, ilang beses na nating sinasabi, ang ritual ay nasa huli ang talab. Kung minsan naman, kung itong ritual na ito ay talagang hindi gumagana sa'yo, ibig sabihin ay hindi po ito ang ritual na nanaangkop sa'yo. Marami po tayong ibang ritual na maaari nating gawin. Kaya wag mawala ng pag-asa or wag mawala ng tiwala. At syempre po, lagi po nating sinasabi, lagi po ninyong samahan ng dasal. Lalo na yung mga asawa na iniwan ng kanilang mga asawa na gustong bumalik ang kanilang asawa is lagi po tayong magdasal. Lagi po nating ipagdasal kasabay ng ating paggawa nito dahil higit kanino man po ay wala naman po tayong ibang dapat na takbuhan. Ang numero uno po nating takbuhan ay wala pong iba kundi ang nasa itaas po lamang. Yun po. Okay po. Ano po ba ang mga kailangan natin para sa ating ritual upang siya ay mag-uumiyak, hindi makatulog sa kakaisip sa'yo at babalik sa piling mo na umiiyak at magsusumamo? Ano po ba ang kailangan natin? Kailangan natin ng garapon. Yung garapon na may takip. Babasagin na garapon na may takip. Kailangan natin ng sariwang sabaw ng buko. Sariwang sabaw ng buko. Kailangan natin isang basong sariwang sabaw ng buko. Kailangan natin ng black salt. Black salt po, kailangan. Ano ma'am, pwede bang palitan ng iba yung black salt? Hindi. Kailangan natin ng black salt. Kailangan po natin yon. At apple cider vinegar. Suka na apple cider. Yun po ang ating kailangan. Garapon na babasagin, sabaw ng buko, apple cider at black salt. Ma'am, saan po ba nakakabili ng black salt? Tumingin po kayo sa online, sa mga online seller like Lazada or Shopee, ay napakarami po niyang makikita, or Himalayan salt. Yan po, black salt o Himalayan salt, ay yan po yung ating kailangan.
Okay. Ngayon, pag nandyan na ang garapon, kuhanin mo ang garapon, ilagay mo dito ang buko. Pwede rin po tayong gumamit ng mismong buko. Yung mismong buko, pwede rin po tayong gumamit nun. Patanggalan natin yung sa itaas ng buko. Matira yung sabaw noon sa loob ng bao ng buko. Pwede rin po yun. Kung gusto nyo, pwede rin po yung ganun ang gamitin kung halimbawa wala kayong garapon. Okay. Ngayon, pag nandyan na po ang sabaw ng buko or ang buko or ang garapon man yan, ay ilagay mo ang black salt. Isang black salt, paling isang kutsara or isang dakot ng black salt. Habang inilalagay ito ay banggitin mo ang kanyang pangalan ng buong puso. Banggitin mo ang kanyang pangalan ng buong puso. Pagkatapos ay kuhanin ang suka, apple cider vinegar, ilagay ito ulit habang binabanggit mo ang kanyang pangalan ng 3 beses ulit. Ayan. Ngayon, pag nailagay na ang black salt at ang suka, hawakan mo ang buko or ang garapon. Banggitin mo ang kanyang pangalan at sabihin, ikaw ay iiyak na babalik sa akin at hihingi ka ng kapatawaran sa iyong mga nagawa. Yan, ulit-ulitin po iyang banggitin. Halimbawa siya si, let's say, babae siyang nang iwan, siya si Marie. Siya si Marie de Vera, sabihin natin. Ikaw, Marie de Vera, ay babalik sa akin na umiiyak at humihingi ng kapatawaran sa iyong mga nagawa. Ayan. Ulit-ulitin mo yung bigkasin ng 20 times habang hawak-hawak mo ang garapon or ang buko. Pagkatapos, ano po ang gagawin natin? Ang gagawin po natin ay itatapon natin ito sa ilog, lawa, or sa dagat. Ma'am, wala pong ilog, wala pong lawa, wala pong dagat. Please guys, gumawa po kayo ng paraan na gawin ito upang ang inyong hiling ay magkaroon ng katuparan. Dalawa po sa aming mga kakilala, ginawa niya ito at kinabukasan po ay kinontak kaagad siya ng kanyang ex na ilang buwan ding hindi nagpaparamdam. Dalawa po doon. Ang ginawa lamang niya ito ng tama. Ginawa niya lamang ito ng tama. Ang paggawa po nito ay kahit anong araw at kahit anong oras. Ngunit tiyakin po lamang habang dala-dala niyo po yung ano na yun, habang itatapon niyo, ay wala pong ibang makakakita nito. So maaari niyo itong ilagay sa bag na Eco bag, maaari mo itong ilagay doon or kung anumang lagayan na available kayo, na available na mayroon kayo. Maaari nyo itong ilagay doon upang ito po ay dadalhin nyo sa dagat, ilog or lawa. Doon nyo po ito itapon. Gagawin ito ng kahit anong araw at kahit anong oras. Dapat bago gawin ito, tiyakin sa sarili na kayo ay may tiwala sa inyong ginagawa. Ang ating pong rock salt, ay rock salt, black salt ay maaaring mabili sa mga online, tawag nito, basta sa mga online like Lazada or Shopee. Pero pwede rin po kayo mismo ang gagawa ng Himalayan salt. Ayan po lamang, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.